Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. And welcome sa channel ko sa mga new subscribers. Thank you for subscribing my channel. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe and watching this video right now and the rest of my video. And if you think na naka-resonate kayo, if you think that you like what I'm doing here, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. Okay? So, hindi lahat maka-resonate sa reading na to. I will going to do a general love reading. And let's see kung kaninong story to, kaninong reading to, sino maka-resonate dito. So, hindi lahat maka-resonate dito, okay? So, this is a timeless reading. So, kung kailan nyo to mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be your reading. Okay, so let's start without further ado. I'm going to do a Celtic Cross spread. Kaya, tignan natin kung ano yung mga challenges, ano yung mga nangyari, ano yung dahilan. Let's see kung kaninong story to. Okay. Oh, my marriage. Oh, baka marriage yung outcome nito. So, the Six of Pentacles in the bottom of the deck. So, definitely feeling ko there will going to have or meron nang nangyayari ngayon na parang balance connection sa sitwasyon ninyo ngayon ng person mo or sa'yo. Kasi feeling ko dito that may mga changes na nangyayari sa relasyon ninyo or sa sitwasyon na meron kayo. Or yeah, feeling ko on your side, might be you are a single right now or naging single ka ngayon. And nandun ka sa point that you wanted to have changes in your life. Might be the universe is guiding you to have a changes in your life. Parang through those parang unfair situation na nangyari sa'yo, ngayon parang nagfo-focus ka into your goals, reaching your goals, and feeling ko while ganito na yung nagagawa mo, Might be merong good news na paparating sa'yo. So, let's see. Ano yung challenge dito? Paano ka <laughs> maghilom sa relasyon na meron kayo with the Nine of Cups? So, healing. This is your challenge. Baka naghiwalay kayo because I can see the separation <laughs> here card. So, you are in a healing process right now or you are trying to heal right now, kaya naging challenge to sa'yo. So, at this present, you are really trying to move on or you are moving on or you are single ngayon. So, and you are trying to enjoy your life being a single person. Pero yung challenge dito is healing. So, why? Let's see. Hindi ka pa din, kahit andun ka pa din sa, andun ka sa point na you are a bit of, you are in a healing process. Kahit nandun ka sa point na single ka na ngayon and trying to have fun, nakikita ko pa din sa'yo that sa pagdating ng gabi, umiiyak ka pa din or hindi ka pa din nakakatulog thinking about this person. And andun ka pa din sa point na magmo-move on na ba ako or hihintayin ko pa siya kung kailan siya magbago or kung kailan siya babalik or something. So, I can see here that kahit ganito, hindi ka pa din nag-healed. Kaya naghihilom ka pa ngayon. Hindi kayo nag-uusap ng person na to. And I can see parang gusto mo pa din, you are still manifesting this person into your life, to come back into your life, and to be matured enough for your relationship. Dahil naniniwala ka pa din or gusto mo pa din na mamahalin ka dito ng person mo at ikaw pa din yung pipiliin niyang mahalin. And gusto mo pa din na magkaroon kayo ng long-lasting relationship na dalawa. So, hindi ka pa talaga naka-move on even if you are trying to enjoy your life right now. So, paano ka mag-heal? Kaya ito yung naging challenge dito. So, in the distant past, I can see a death card. Like, totally hiwalayan talaga. Or you might be dealing with a Scorpio sign. Or you might be dealing with a Capricorn sign, or you or your person. Or meron din ako nakitang Cancer sign. Or Aries, Sagittarius, Leo. So, anyway, Let's see bakit itong death card na nandito sa distant past. Anong meron? So, nag-away kayo because of betrayals. So, meron panloloko. Pwedeng harap-harapan kang niloko ng taong ito in the distant past. So, I can see na parang merong pag-aaway na nangyari sa inyong dalawa. Parang nakakapagod na away sa relasyon ninyo or pagsasama ninyo. And one of you gave up on a fight and walk away. And tinapos talaga yung relasyon. Like, did really take the leap of faith na to have a changes in your life, could be, or his life or her life. Pero parang yes, harap-harapan ka talaga niloko ng taong ito. Like, ginawa ka talaga niyang tanga in the distant past. There's a lot of disappointments talaga sa'yo dito because well, this person willing to fight for you naman noon, nung habang nag-aaway kayong dalawa. Pero feeling ko ikaw talaga yung nag-walk away dito. Dahil feeling ko hindi ka na naging masaya sa mga nangyayari. Even if your person will still going to come, parang nandyan pa din siya sa'yo and willing pa din siya na to make up with you. Pero para sa'yo, I want my justice. You know? Dahil sa mga nagawa mo sa akin, parang nawala na ako ng gana. Parang nawala na yung, parang hindi ko na na-appreciate yung relasyon na meron tayong dalawa. Parang if magpo-focus ako sa relasyon natin, yung ipo-focus ko na lang this time is yung mga negativity, yung mga nangyari sa akin. So, I just wanted to walk away and like, and give up on a fight dahil parang feeling ko masakit sa'yo yung binetray. Siyempre, it's really painful because this is a Ten of Swords. So, this is really betrayals <clears throat> and very painful talaga. So, in the distant past, I can still see the Devil card. It's so very, <laughs> sobrang dark ng nakaraan ng sitwasyon ninyong dalawa. The Death card and the Devil card. So, let's see. So, in the recent past, so I can see here that nung time, 'di ba? Nung time na nangyari to sa inyo sa distant past. So, parang one of you walk away and parang bumabalik, nakita ko nga doon na parang bumabalik pa din yung person mo sa'yo, trying to make it up with you dahil siguro gusto niya pa din na magkaayos kayong dalawa.
But in this recent past, feeling ko, may mga pagkakataon siguro na binigyan mo siya ng chance and pero nakita ko pa din yung meron pa din siya mga ginagawang kamalian or still cheating on you because the Page of Cups came in reverse. So this could be like somebody cheating, meron cheating or hindi siya talaga nakukontento sa isa. So definitely doon parang para sa'yo, this person really needs a transformation. Madami, madami siya mga bagay na hindi sinabi sa'yo, madami siya mga kasinungalingan sa'yo. And then, kaya you really like parang madami mga sekreto na parang gusto mong mabunyag. Ay, yeah. And parang andun sa point na gusto ko na lang talaga ng changes sa buhay ko. Parang I wanted to end the cycle, to have changes in my life. Dahil hindi na din ako sure sa pagsasama natin dalawa. Kung ipaglalaban mo pa yung relasyon natin dalawa, parang hindi ako sure kung hahantong pa ba tayo sa marriage or what. Parang even if sabihin natin na tatagal pa tayo, babalik at babalikan mo ko, parang feeling mo dito, matatrap at matatrap ka lang sa sitwasyon kasi wala kang nakikitang pagbabago, which is ito yung gusto mong mangyari sa kanya talaga. I don't know if in the recent past, nung nangyari na sa inyo yung distant past, in the recent past, baka may nabuntis pa siya, baka naging tatay pa siya, or mother, something like that. Depende kung saan kayo naka-resonate, takes what resonates, babae, lalaki. So, parang, ano sa point na mas lalo kang na-disappoint talaga sa mga nangyari. So, in this present, you wanted to have your freedom. And nakuha mo yun. Nakuha mo yung freedom mo. But the thing here is, thinking about being so emotional person could be that thinking about what happened hurts you a lot. Hindi ka nakakatulog sa gabi. Because you really want this person to learn. You really want this person to be matured. Gusto mo talaga na because of you, magbago siya. Parang ganun. Nahihirapan ka pa even in this present situation. Mahal mo pa rin talaga itong person na to. And even hindi mo alam kung magpapatuloy ka na ba mag-move on or to still to hold on and parang to fight for this or waiting, will wait for this person to come back again and mangako na naman sa'yo na ayusin ko na ang relasyon natin dalawa. So, hindi ka nakakatulog sa gabi. Well, even if in the daytime, ginagawa mo ang lahat para makamove on ka. So, sa gabi parang para sa'yo, mahirap pa din. So, kaya naging challenge yung healing dito. Paano ka mag-heal totally from this situation na meron ka. So, yung best outcome dito is Let's see. Bakit to new beginning? Baka this is a new beginning for your relationship. So, feeling ko, hindi ka talaga naka-move on from this person. Even, ang makakapagsaya lang talaga sa'yo, yung new beginning ninyong dalawa. So, very much confused ka talaga dito. Para sa'yo sa sitwasyon na to, yung best outcome is yung magkaayos kayong dalawa ulit. Magkaroon kayo ulit ng new beginning. But you're still very much confused sa mga nangyayari. Yun nga, sabi ko, paglalaban mo ba yung sarili mo? Or paglalaban mo pa yung relasyon ninyo? Parang ganun. So, dahil honestly, gusto mo pa talaga na maayos kayong dalawa. And ito yung nakikita mong best outcome na pwedeng mangyari lang. Okay? So, kasi hindi ka pa talaga nag-heal. So, yung best outcome na nakikita mo dito na ipaglaban mo pa din yung relasyon ninyo. Even if you are already confused on what to do. Nahirapan ka pa, hindi ka pa naka-move on talaga. Masakit pa sa'yo. Because, siguro meron, some of you, meron ng engaged sa inyo. Some of you may mga pangako. Some of you tumagal. And sobrang tiniis mo, binigay mo lahat, could be pagmamahal, pinaramdam niya din sa'yo yon and you know, kaya hindi ka makabitaw-bitaw. May mga ganun eh, mahirap bumitaw, especially when you're Scorpio. Mahirap bumitaw si Scorpio, lalo na pag sobrang minahal nila yung tao. Mahirap talaga bumitaw ang isang Scorpio. And I see the Scorpio sign here. Even if sabihin natin sa Capricorn, yung Capricorn are very like, they wanted, if they want something, they really want to get that. So parang ipaglalaban nila itong sitwasyon na to para makuha ko to dahil akin to. Parang ganyan. So it could be Capricorn, it could be Scorpio. And I can see here that you still wanted to gain your strength na i-fix yung problem. Even though nandun na sa point na you have a lot of disappointments sa mga nangyayari. Parang andun ka sa point na trap na trap ka sa sarili mong problema na mag-move on ka ba or hindi. So, para sa'yo yung best outcome is a new beginning talaga para sa inyong dalawa, para maging maayos lang. So, let's see in the what will be the outcome for this immediate future. So, I can see Three of Pentacles.
Okay. In the immediate future, nakikita ko dito that this person will still going to come back to you. Okay? Para mag-e-effort pa rin siya to come back to you. Mag-e-effort pa rin siya na ipapakita sa'yo na babalikan pa din kita. But I think that in the near future or in the immediate future, if babalik to siya sa'yo, andun ka na sa point of ayaw mo na siyang tanggapin sa buhay mo. Parang mahirap man sa'yo pero gagawin mo yun na hindi mo siya tatanggapin sa buhay mo. Bakit? Because you are thinking that what if meron siyang karelasyon na hindi niya sinabi na naman sa akin? What if hindi pa din siya nagbago? So, what if kung masasaktan na naman ako nito, bibigyan niya naman ako ng sakit sa ulo, stress, you know, andun sa point na if magkakabalikan kami ulit ng person na to, and ayusin, i-fix namin yung problema, ito na ba yun? Or baka maiipit pa na naman ako sa sitwasyon, you know? Andun sa point that you just really want your justice. Parang gusto mo ng really an explanation, truth from this person, para maayos ang lahat. But may takot na sa'yo dito eh. Yun yung nakikita ko sa'yo. Parang may takot na sa'yo na gumulo ulit, you know? Parang kahit mahirap sa'yo dahil this will be in the immediate future, you know? Marami nang pwedeng mangyari sa'yo. So, parang even if mahal mo siya, even if you wanted to accept this person, dahil nga nahirapan ka nga mag-move on sa kanya, siguro darating yung araw in the immediate future, marirealize mo din ang lahat. Even if mag-e-effort itong person na to, you will still going to be strong enough to cut this person off into your life because you were going to think that maybe this person has another relationship, or siguro nalaman mo na meron na siyang iba at bumalik siya sa'yo, you know? Depend kung saan kayo naka-resonate. So, baka nalaman mo na meron na siyang iba, tapos biglang bumalik siya sa'yo, na para sa'yo na parang wala din mangyayari to pag ganito, you know? Maiipit lang din ako sa sitwasyon pag ganito.
So, I think that through this na pagbabalik sa kanya, ikaw yung nagkakaroon ng clarity sa buhay mo that you will not going to accept this person in the immediate future. So, ano ba yung factor na nakaapekto sa sitwasyon ninyo? Yung pagdahan-dahan na dahan-dahan na parang nawawasak yung relasyon ninyo. You know, the tower moment here. Let's see. Let's clarify this. Okay. So, feeling ko dito, parang the factors that affecting the situation here is yung time na, you know, nami-miss mo siya. Pero you really want an explanation from this person. You really want the truth. Gusto mo talaga na bumalik siya, na i-explain niya sa'yo lahat, na ayusin niya yung mga dapat ayusin. And alam mo yung maayos niyo yung relasyon ninyo to save your relationship again. But the thing here is, mayroong clarity sa'yo that wala na to, wasak na to, you know? Wasak na yung sitwasyon namin. Parang ako na lang yung nag-iisip ng ganito na pwede pa naming ayusin to at maulit pa ulit yung mga nangyayari like before, you know, how many times na nangyari sa inyo. But umaasa ka pa din na magkaroon pa din kayo ng balance connection. And even if maasa ka pa din na siya talaga yung makatuluyan mo. Pero clear na sa'yo that wala na talaga kayo, wasak na kayo. So, ito yung factor na nakaapekto ng sitwasyon ninyo. I think that yung dahan-dahan na pag-uwasak ng relasyon ninyong dalawa. And another thing here is the external influence here is the clarity. Of course, the clarity na he lies to you, he cheated on you, how many times he cheated on you. So, isa din to sa influence na nakaapekto sa relasyon ninyong dalawa. Siyempre. But I think that your hopes and fear here is bakit siguro hindi mo na siya kayang tanggapin even if you did really love this person and did really hirap na hirap kang mag-move on sa taong ito. Even if may clarity na, even if how many times na minahal mo din siya, pero during those times na in the immediate future, nagdalawang isip ka na tanggapin siya. Might be there is really a purpose kung bakit, you know, and your hope and fear here is like, yung fear mo dito parang baka yun pa din siya, di ba? Yun yung sabi ko kanina, ganun pa din siya gaya ng dati.
Easy-go-lucky pa din siya, wishy-washy, like with the Page of Cups, cheater, sasaktan ka lang din ulit. Yun yung takot niya. But he's hoping also na sana maging confident siya sa sarili niya na to do some action to prove you talaga, totally, to prove you na hindi niya na gagawin ang lahat ng to. Like, to let you see na nagbago na talaga siya, na meron confidence sa kanya na gawin niya to, hindi lang sa sasabihin niya. Yun yung hope mo dito talaga. So, <laughs> for the final outcome, I can see the Hierophant. What happened? Let's see. Bakit ito yung outcome? Ito yung final outcome dito. Oh, okay. So, for the final outcome, I can see that this person will going to move forward towards another relationship. Baka sila yung ikinasal, baka ikakasal itong person na to sa iba. And doon siya magmo-move forward. And through this point, parang magkakaroon na ng changes sa buhay mo. Like itong mga nangyayari sa inyo, 'di ba? At the very beginning, nahirapan ka talaga mag-move on. And the past, yung alam mo yung ilang beses ka niyang sinaktan, like harap-harapan ka pa niyang niloko, ginawa ka niyang tanga. And madami siyang talaga karelasyon. And in this present, ang hirap mo pa din na makamove on because you really want that magbago siya because of you. Sa mga nangyari sa inyo, gusto mo pa din na bumalik siya sa'yo at magbago siya, makita mo yung pagbabago niya because of you. But kaya nga, for the best outcome, ang gusto mo, yung magkabalikan kayo at magkaayos man lang kahit papano dahil hirap ka mag-move on. Even if you're trying, hirap ka nga. Kaya nga yung challenge mo dito is paano ka mag-heal sa sitwasyon na to, sa mga nangyari sa'yo, because sa una pa lang, in the distant past pa lang is meron na talagang death card. Ibig sabihin, that it parang the universe is guiding you talaga na sa distant past pa lang ng paghiwalay ninyo, yun na yung death card. Yun na yung ending talaga ninyo. It's just that hindi mo pa na-learn yung lessons, kaya bumabalik-balik pa siya and nasasaktan, palagi ka pa nasasaktan. And then, nahirapan ka mag-move on, meron pa sa'yo talaga na willingness na bumalik sa kanya, na siya pa din yung tao na makapagbabago sa mga nararamdaman mong sakit, you know?
Pero at the very beginning pa lang, with this Death card, is already an ending sa inyo. Meaning, parang sinabi ng universe, sa una pa lang, wala na, hindi na talaga kayo para sa isa't isa. Pero hindi mo lang na-learn yung lessons mo to see the purpose kung bakit nangyari to sa inyo. To see, parang hindi mo lang talaga nakita, hindi lang nag-clear sa'yo na bakit hindi kayo talaga para sa isa't isa or hindi talaga kayo para sa isa't isa. So, na nangyayari ito in the immediate future, doon mo siya na-realize na doon ka nagkaroon ng takot. Parang doon ka nagkaroon ng strong sa'yo, lakas sa loob sa'yo na hindi mo siya tanggapin dahil baka nga may iba siya, or sabihin natin na hindi mo siya tinanggap dahil nalaman mo na may karelasyon na siya and then bumalik pa din siya sa'yo ulit. So, doon ka nagkaroon siguro ng realization, nagkaroon ka ng spiritual awakening na, no, this person is really not meant for me. You know, parang ganun. And the big factor that affecting your relationship is yung pagwasak niyo talagang dalawa. You know? And the clarity na this person really like is a cheater. Niloko ka niya ng paulit-ulit or could be na niloko ka talaga niya. Siguro nagkaroon pa siya ng anak sa iba, sa naging karelasyon niya. And then, ikaw lang yung nauna talaga. So, parang it's really painful for you. Parang nahirapan kang tanggapin bakit ganito yung ginawa mo sa kanya. Since ang binigay mo lang naman sa kanya is yung totoong pagmamahal mo, you know? So, the outcome here is, siguro nalaman mo talaga that yung karelasyon niya before na dahilan kung bakit kanya niloko is tumagal sila, siguro nagkasal sila, nagkaroon talaga sila ng commitment. And this is already the way of the universe that this is already the guide na hindi mo na kailangan bumalik sa kanya. Okay? Hayaan mo lang siya. But this did really give you like stress, you know? Parang gumulo to sa isipan mo. Sa lahat ng nagawa mo, tapos ito lang yung kahantungan na ganun lang, sa iba lang siya napunta. And, but the good news here is, there is somebody new will come into your life because you are guided by the universe. Because itong Wheel of Fortune kasi is considered in love reading, considered to be the universe. This is the changes, a fortune na changes in your life, and like this is the universe that is guiding you towards might be the right person, you know? So, andun lang sa point na, of course, this time around, kailangan meron ka na talagang lessons na na-learn from what happened to you. And kailangan mo ng anong tawag doon?
I cannot pronounce in Tagalog talaga. <laughs> Bulol ako sa Tagalog. Kilatisin ng mabuti yung taong ito, itong bagong tao na to. Huwag kang agad magtiwala. Huwag kang agad mahulog. So, kailangan mo muna mag-gather ng information about this person. Because, you know, we'll never know, ito na yung daan ng universe para sa'yo that ito na yung tao na magdadala sa'yo into marriage. Okay? So, maybe hindi pa talaga siya totally like right away. Maybe tatagal pa to. Siyempre, magmo-move on ka pa. Ipa-prioritize mo pa yung sarili mo. So, siyempre, titignan pa ng universe kung kaya mo na ba. So, kung okay ka na ba na bigyan ka ng bagong person sa buhay mo. Kung naging focus ka na and happy ka na, na kontento ka na, na wala na talaga, like, I am already okay even if ako lang mag-isa, parang ganun. So, sa kanya ibigay sa'yo yung tamang tao para sa'yo. Because, as I said, bago mo mahanap yung tamang tao para sa buhay mo, you need to be the right person for yourself first. Yun. So, definitely, I think you don't need some advice if naka-resonate kayo sa reading na to. Any signs could resonate here. Wala akong specific sign dito. Sa any sign, kung kahit ano pa kayo, <laughs> if naka-resonate kayo sa reading na to, and this is a timeless reading, guys, then this might be your reading. So, thank you and God bless.